Sama-sama tayong magiging saksi!
Nagpapanggap na babae para makapambiktima. Ganyan umano ang modus sa hinihinalang pugad ng love scam na POGO Hub sa Pasay City. Saksi si Oscar Oida.
Sanib puwersang sinalakay ng P A O C, N B I, Bureau of Immigration at Pasay City Police ang umano'y illegal na POGO Hub sa Diokno Boulevard sa Pasay City. Nasa limandaang tauhan ng nasabing POGO Hub ang inabutan sa lugar, karamihan Chinese nationals. Ayon sa isang Pinoy na POGO employee, huli na nang malaman niyang illegal ang napasok niyang trabaho.
Nung una sir, hindi po sir eh, kasi encoder lang po yung nakita ko sa Telegram po. Dito ko na nalaman siguro nung after two days na nagtitraining ako.
Nung nalaman mo ng puguhan, ba't pumapasok ka pa rin?
Mahirap rin kasi mamatay ng gutom sir eh.
Ayon sa mga otoridad, kung pagbabasihan ang mga inabutang computers dito, love scam ang pangunahing modus ng umano'y POGO Hub. Marami raw dito nagpapanggap na mga babae para makapambiktima.
At tingin ko may mga nakuha tayong big boss dito. Ano? Yung iba dinatnan natin sa opisina ng mga boss. Like ito, opisina ng big boss yan. At uh, ito, uh, titingnan natin yung background niya, no? Kasi yung sa itsura niya pa lang talagang uh, boss na boss ang dating niya.
Kung bakit patuloy ang operasyon ng mga POGO Hub sa kabila ng sunod-sunod na operasyon, yan daw ang nais alamin ng N B I.
Hindi natin malaman kung saan sila humahanap ng lakas ng loob. Yan ang hahanapin namin na uh, together with uh, the P A O C, yan ang uh, iimbestigahan namin ngayon.
Susuriin ang mga nakumpiskang computers, cellphones, SIM cards at iba pa para sa case build-up. Ilan sa mga posible nilang kaharapin ay ang paglabag sa Anti-Cybercrime Act. Posible rin silang maharap sa paglabag sa immigration laws tulad ng working without permit. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Umabot na sa mahigit walumpung milyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyong Julian sa mga palayan sa Ilocos Norte. Sa Batanes, stranded pa rin ng maraming turista. Saksi si Joseph Morong.
Tanaw mula sa himpapawid kung gaano katindi ang pananalasa ng Super Typhoon Julian sa Batanes. Ang ganda ng probinsya napalitan ng imahe ng mga nasirang bahay at gusali.
Dapat palakasin pa yung telecommunications dito dahil uh, madalas na pagsubok dito, hindi sila makakontak. So, yung national government, Office of Civil Defense, pinalakas natin dito yung radio system namin.
Ang ilang residente gusto munang umalis sa Batanes dahil nasira ang kanilang kabuhayan.
Wala pa po kami kasing um, income muna. So habang wala pa yung power, pero eventually pag balik bumalik yung power, babalik din po kami dito.
Kaya lamang walang commercial flight ngayon palabas ng probinsya. Bukod sa mga residente, maraming turista ang lampas isang linggo ng stranded sa Basco. Gaya ni Jennifer na mula pa sa Amerika, limang beses na raw nakansela ang kanyang biyahe.
Nakikita ko talaga na umiikap yung, yung hangin, nililipad yung mga kugon sa, sa bubong. So, oh, of course, that's my first time to experience that. Um, signal number four.
Ngayong araw, may dumating na C one thirty para sa relief goods at tubig na dala ng O C D at D S W D para sa mga residente.
Yung gusto pong sumakay, lalo na yung mga turista na priority natin. Kung gusto niyo pong sumakay hanggang Laoag City lang po.
Sa abot dalawang daang stranded na residente turista, pitumpu sa kanila ang nakasakay sa C one thirty.
Yung ilang mga turista na na-stranded dito sa Basco sa Batanes na dahil dun sa Bagyong Julian ay nakasakay na dito sa C one thirty ng pamahalaan. At uh, ito ay hindi muna dediretso ng Maynila, kundi sa Laoag muna, at doon na muna sila maghahanap ng mga biyahe pa uwi sa kanilang mga probinsya. Meron din naman naiwan pa ng mga turista dito sa Batanes na nag-aabang pa rin ng masasakyan.
Ayon kay Batanes Governor Marilou Cayco, may tugon na ang national government sa hiling ng mga kahoy at yero para sa mga nasirang bahay ng mga residente.
Nag-promise siya na bibigyan kami ng yero at yung D N R naman, bibigyan naman kami ng around seventy thousand board feet na kahoy na manggagaling sa may, uh, uh, Region two. Yun lang ay, uh, makakasolve ng problema nung nasira mga bahay, yung totally and, uh, partially, uh, damaged na bahay. Libre po.
Malaki rin ang danyos ng Bagyong Julian sa Ilocos Norte. Ang magsasakang yan mangiyak-ngiyak ng mangitim at mabulok ang isandang sako ng naaning palay. Hindi rin nakaligtas ang tanim na palay ng iba pang mga magsasaka na aanihin na sana ngayong buwan.
Kahapon nga ma'am eh, naiyak na ako. Dahil yung mga namumulaklak, masisira.
Halos walumpu't limang milyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyo sa mga palayan sa probinsya.
We're hoping na with the recent typhoon damages ay uh, maliit lang na epekto.
Pagdating naman sa supply ng kuryente, base sa monitoring ng Ilocos Norte P D R M O, tanging bayan na lamang ng Adams ang may mga bahay na hindi pa naibabalik ang supply. Umaasa ang provincial government na maibalik ang one hundred percent na supply ng kuryente sa probinsya bago mag-weekend. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Saint Timothy Construction Corporation nag-withdraw mula sa joint venture partnership sa Miru System ayon sa Commission on Elections. Ang Saint Timothy Construction Corporation ay isa sa tatlong local partners ng Miru para sa pagsusupply ng mga automated counting machine na gagamitin sa Eleksyon twenty twenty-five. Ito'y matapos malaman ng Comelec na may ilang personalidad na konektado sa Saint Timothy na maaaring tumakbo sa local at national position. Sabi ng Comelec, wala umanong epekto sa integridad ng mga makina ang pagtakbo ng mga ito dahil ang papel ng kumpanya sa joint venture ay bilang N F C C o Net Financial Contracting Capacity o yung credit line para sa pondong kailangan.
Yung uh, Saint Timothy ay official nang nag-withdraw sa mismong partnership, sa mismong joint venture. Ini-inform tayo na tinanggap na ito ng dalawang natitira pa na partners doon sa joint venture. Ni-refer natin sa Law Department upang ang Law Department ng Comelec ay kaagad magkaroon ng pag-aaral kung ano ang dapat na aksyon ng Commission on Elections.
Ayon naman sa Miru Systems, nag-withdraw ang Saint Timothy Construction Corporation o S T C C bilang kanilang local partner dahil sa posibleng conflict of interest. Meron pa raw silang dalawang local joint venture partners, ang Integrated Computer Systems at Centerpoint Solutions. Sabi ng Miru, bagaman may papel ang S T C C para makasunod sa regulatory compliance requirements, wala nilang kontribusyon ng kumpanya sa paggawa ng kanilang voting machines o mga serbisyong gagamitin sa twenty twenty-five national and local elections. Sa patuloy raw nilang paghahanda, meron na raw fifty thousand automated counting machines at isinasailalim sa acceptance test at one hundred percent ng iba pang election peripherals at printing machines. Giniit ng Miru, wala raw magiging epekto ang withdrawal ng S T C C sa kanilang pangakong makapagbigay ng mas maayos na automated election system para sa mga Pilipino. Dismiss Bamban Mayor Alice Guo o Guo Huaping, sinampahan ng mga reklamong perjury, obstruction of justice, falsification by a notary public at use of falsified document. Dawit rin si Attorney Elmer Galicia na siyang nagnotaryo sa counter affidavit. Pati ang mga tauhan ni Guo na si Kat Salazar na umano'y body double ng dating alkalde at isa pang staff na si Geraldine Pepito. Pati na ang sekretarya ni Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na si Cheryl Medina at ang isang kadante na kumausap umano kay Attorney Galicia. Si Galicia sinampahan na rin ng disbarment case ng N B I sa Korte Suprema. Dagdag ang mga reklamong ito sa mga legal na kinakaharap ni Guo. Gayunman, dadaan muna sa evaluation ng National Prosecution Service ang mga reklamo bago isalang sa preliminary investigation. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Sa day three ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa Eleksyon twenty twenty-five, tatlumput siyam na ang kabuang naghain ng kandidatura para sa pagkasenador ayon sa Comelec. tatlumput lima naman ang naghain para sa party list. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Kanya-kanya pa rin gimmick ang mga taga-suporta sa ikatlong araw ng C O C filing. May pakain pa. Pero hanggang sa labas lang sila ulit. Sa loob ng Manila Hotel, patuloy ang paghahain ng kandidatura ng mga naghahangad ng Senate seat. Gaya ng dating bokal ng Agusan del Sur na si Jose Bonilla at Jaime Balmas ng Partidong Kilusan ng Bagong Lipunan o K B L. Si Doktora Liza Ong ang naghain ng kandidatura para sa kanyang mister na si Doc Willie Ong. Tiniyak niyang kaya ni Ong na magsilbi kahit may cancer na pinapagamot na niya sa Singapore. Sabay namang nag-file ng kanilang C O C ang re-electionist senators na sina Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa sa ilalim ng partidong P D P Laban. Ang kapartido nilang aktor na si Phillip Salvador naghain din ng C O C. Sumunod si Elpidio Rosales ng partido K B L. Nais naman tumakbong independent senator ni Robert Agad, dating O F W at licensed therapist. Ganon din si Khaled Casimra, nagpakilalang graduate ng Information Technology course. Si Jimmy Salapantan, nagpakilalang isang engineer at nagtrabaho sa shipping industry. Sumunod din ang independent na si Rex Noel na hindi nagpa-interview sa media. Naghain din ng C O C si Ruel Pacquiao na hindi raw sigurado kung kamag-anak si boxing champ Manny Pacquiao. Siyam naman ang nadagdag sa mga nominadong party list na nagsumite ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination ngayong araw. Tatlumput lima na ang mga party list na naghain ng kandidatura sa tatlong araw ng C O C filing. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Iginiit ng leader ng partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na P D P-LABAN na hindi ito maituturing na oposisyon. Ayon sa party president na si Senator Robin Padilla, base yan sa pag-uusap nila mismo ni Duterte. Wala umanong sinasabing hindi maganda ang dating Pangulo tungkol kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa ilang isyu lang umano sila magkasalungat, gaya ng geopolitics.
So hindi ko makaklasify na oposisyon kami doon sa huling pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sinabi niya hindi korap si Bongbong. Uh, eh palagay ko wala nang gaganda pa doon.
Kontribusyon ng mga guro sa lipunan, kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdiriwang ng National Teachers' Day.
Not only will the schools not work without teachers, the community will not function without you.
Sabi ng Pangulo, hindi lamang kanyang lolo at lola ang nagturo, kundi pati ang kanyang may bahay at maging ang kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos. Muling idiniin ng Pangulo ang programa niyang Wala ng Guro ang Magreretiro na Teacher One. Sumama rin ang Pangulo sa pamimigay ng tulong ng programang Love for All ni First Lady Liza Araneta Marcos. Sa ilalim ng programa, nakapaghahatid ng libreng laboratorio, konsulta at gamot sa mga nangangailangan. Landing at take-off fee ng mga eroplano, mahigit triple ang itinaas. Para sa mga malalaking eroplano na may bigat na one hundred thousand kilos pataas, halimbawa, ang singil para sa landing at take-off fee ng mga international flight tataas ng one thousand seven hundred ninety-four U S dollars mula sa five hundred fifty-seven. Sa domestic, mula sa higit ten thousand, sisipa ito sa higit thirty thousand. Bahagi ito ng Administrative Order one Series of twenty twenty-four o Amended M I A A Fee Regulations na naka-attach sa Concession Agreement ng San Miguel Corporation na inaprubahan ng gabinete noon lamang September four. Pero sabi ng Airline Operators Council, mabigat ito sa operational cost ng mga airline. Kaya hindi raw malayong may mga airline na maghain ng petisyon sa Civil Aeronautics Board para sa taas singil ng pamasahe. Hindi lang airline na apektado sa mga taas singil, pati mga pasahero ang paparada ng kanilang mga sasakyan. Effective October one, ang unang dalawang oras mula forty magiging fifty pesos na, twenty-five pesos na dagdag sa succeeding hour. Pero kung iiwan mo ang kotse ng twenty-four oras sa parking lot, one thousand two hundred pesos na. Kung motorsiklo, four hundred eighty at kung bus, two thousand four hundred. Sabi ng concessionaire na New N A I A Infra Corporation o N N I C, ito'y para lumuwag ang parking lot. Mura daw kasi ang parking fee kumpara sa mga kalapit na establishments, kaya marami raw ang pumaparada doon kahit wala namang pakay sa airport. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Rumampa sa Goldenberg Mansion sa Maynila ang mga ambassador ng iba't ibang bansa para ipagdiwang ang kulturang Pinoy. Suot nila ang mga likha at disenyo ng batikang fashion designer na si Dennis Lustico. Para ito sa kanyang fashion show na pinamagatang Pamana, kung saan tampok ang mga indigenous na paghabi at pagbuburda. Naroon din si First Lady Liza Araneta Marcos. Ang mga nalikom sa event ay mapupunta sa isang non-profit organization na tumutulong sa mga aspiring young designer.
Pamana is a beautiful Filipino term that embodies inheritance, legacy, and the passing of heirlooms to the next generation. The pamana of Filipino design of today's young designers is material, fabrics, fibers, and patterns.
Ang panlasang tatak Ilocano na mayagpag bilang business sa Canada. Dahil sa pananabik sa paboritong merienda, natutong gumawa ng empanada si Kathy Tugas. Hanggang sa itininda, itininda niya na rin ito abroad. Kasama ang asawang si Mike na tubong Laoag City din, gumagawa at nagbebenta na rin sila ng longganisa, tocino, bibingka at sukang Iloko. Patok yan sa pop-up at convenience stores doon at repeat customer ang mga banyaga. Dumating na sa Pilipinas ang Grammy Award-winning pop star na si Olivia Rodrigo. Nakatakda siyang magtagal o magtanghal sa October five para sa Philippine leg ng kanyang Guts World Tour. Spotted din ang aktor at supportive boyfriend ni Olivia na si Louis Partridge. Ito ang kauna-unahang pagbisita ni Olivia sa bansa. Sa kanyang I G story, may litrato pa siya ng halo-halo. Matatandang halos walong daang libo ang nag-queue online para makakuha ng ticket. Espesyal ang tinaguriang Manila Silver Star Show kung saan lahat ng net proceeds o kita ng concert ay mapupunta sa Olivia Rodrigo Fund for Good Organization. Ibinahagi ni Kapuso comedy genius Michael V ang inspirasyon sa likod ng viral parody song na Salarin Salarin. Ang tanong, masusundan pa ba ito ng mga song parody ng grupong Binibitin? Saksi, si Aubrey Carampel.
Naghihintay na siya kung saan ka dadaan. Kahit minsan-minsan tsak merong mauulila.
Usap-usapan pa rin ang parody song na Salarin Salarin, kasunod ng debut performance ng Binibitin sa Bubble Gang last Sunday. Ang trending music video, pumalo na sa twenty-two million ang accumulated views sa social media.
Sino ba ang salarin sa krimen na malagim? Ba't nagtago ang tingin?
Talagang lit ang parody song and M V na ito mula sa hit song na Salamin Salamin by the P-pop group Bini. Sabi nga ng netizens, Michael V did it again. Sabi pa ng iba, the beat is bopping, pero ang lyrics, dark and heartbreaking.
Mismong si Kapuso comedy genius Michael V aka Bini May Jowa na ang sumulat ng parody song at bumida sa M V. Pero ano nga ba ang inspirasyon niya rito?
Na-inspire ako nung Widow's Bar kasi uh, marami nang lumalabas sa mga murder mystery na mga uh, uh, soap ang G M A. And naisip ko, wala pa tayong nakikitang ganun sa Bubble Gang, most especially sa mga parodies na ginagawa natin. So this is probably the first and only murder mystery music video na gagawin ng Bini Bitin.
Masusundan pa ba ang parody M V ng Bini Bitin?
Hindi imposible. I'm saying na ano, since nasimulan na, baka pwedeng gawa ng uh, sequel.
First time naggaganap sa father role ang Sparkle and South Korean actor na si Kim Ji-soo. Para yan sa film na Mujigae, na ang ibig sabihin sa Korean ay rainbow.
Also, this movie was kind of kawawa, but at the same time, it's like very beautiful and very warm and heart, yeah, heartwarming family drama movie. So yeah, I wanted to be just part of it.
Selfie with the Korean stars naman ang pinusuan ng mga netizen kay Rocco Nacino. Na-meet niya kasi sa Korea ang South Korean actors na sina Ji Chang-wook at Song Joong-ki na bumida sa Descendants of the Sun. Sabi tuloy ni Rocco, "Hello Big Boss!" Sabay tag kay Dingdong Dantes na siya namang gumanap sa Philippine adaptation ng drama. Nasa South Korea ngayon si Rocco bilang representative ng pelikulang Motherland ni Direktor Brillante Mendoza na lalaban sa Jisa category ng Busan International Film Festival. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Mga kapuso, walumpu't tatlong araw na lang, Pasko na. Salamat sa inyong pagsaksi sa ngalan nina Arnold Clavio at Pia Arcangel. Ako si Atom Araullo. Para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.